Nakapagtataka ang uh, mahal ngayon ng mga mga root crops. Ang ang kamote ay sixty pesos ang kilo. Ang uh, gabing San Fernando ay sixty pesos din. Napakamahal, mas mahal pa sa bigas. Kaya naisip naming magtanim nitong uh, urarot. Itong urarot yung uh, ginagawang special na itong tinapay na pan. Uh, araro bread. Ganito ang laman nun, no? Pero ito, lalaki pa at nahahaba pa dahil ito'y kinuha ko lamang sa sa mga talian ng baka. O, eh, yasak-yasakan ng mga baka yan. Saka maliliit lang ang kinuha ko. Ito ay kwan, nap napakasarap kainin. Nilalaga lang ito, tapos yun ah, kinakain na parang kamote. At mayroon siyang maraming maraming fiber. Pero talagang ito, ginagawang harina, ginagawang flour. Parang isang kilo nito, ikwan, nasa ninety pesos. Kaya ito, napakamahal na product. Meron lamang panggiling, tapos ay mayroong pigaan, at pagkaraan ng apat na oras, tatanggalin na yung tubig, ibibilad. Ito ay ginagawang harina pag summer. Dito yung ano, yan ay tutubo at susuloy, susuwi yan. Pagdating ng summer, mamamatay yung katawan. Ibig sabihin, huhukayin na ito dahil mature na yung laman, marami ng arena. Ano? Iintayin mo ng manilaw yung katawan bago hukayin. At yon, ang laman talaga no yung magaganda. Medyo late na ito dahil ang, uh, ang tanim dapat ay Mayo. Ay June, July, August na. Pero ito'y abot pa rin ito. Ang pagtatanim ay kuan. Dapat ba yung, yung lupa ay buhaghag? Tingnan niyo, pagka buhaghag na, ginagayan lang ninyo. Oh. Kaya madaling itanim kasi matigas ito. Matigas yan.
Kaya ito'y dito namin itatanim. Tingnan nyo ang antipulo, oh. Malalapad ang dahon, ano. Pagbagsak dito, ganito ang nangyayari na sa aming halaman, sa aming mga gulay. Sapagkat mataas yung laglag, talsikan yung tubig, talsikan yung, uh, yung lupa. Yung papangit, oh. Pero itong uraro, walang problema ito. Kahit matalsikan yan, okay lang. Isa pa ito'y nabubuhay sa lilim, kita niya. Ilang, may saging dito, merong, uh, merong tatlong kahoy na malalaki. Ngunit ito, na, natatama din ang sikat ng araw. At kahit ito'y ganitong medyo lilim, mahirap pagtanim dito ng gulay, lalaman ito ng marami dito. Kung may lupa kayo na medyo kanlong pero nasisikatan din ng araw paminsan-minsan, kahit mga dalawang oras sa maghapon, pwede itong itanim. At uh, inyong tingnan na rin. Oh. Anong, anong pwedeng itanim dito gulay? Ay lilim yung mga yan. Ito ang perfect na itanim. Uraro. Tayo kwan lang eh. Dapat matuto tayo talaga ng uh, mga product. Alam ba niyo ito, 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 hindi niyo bubumbahin. At pwede itong organic, pwedeng sabugan lang ng mga, mga tuyong dahon. Ay gaganda na yan. Kaya po eh, nanguha nitong ito, dahon ng kugon na itinambak nung nagtabas to sa subdivision. Kinuha ko, ay oh, napakaganda na oh. Pag hinukay ninyo ang lupa, ganyan, eh talagang lalagyan nyo ng takip yan ng mga tuyong dahon. Huwag kayong mag-organic ng walang mga ganito. Dahil isang ulan lang, yung sustansya ng lupa ay agos doon sa ilog. Kaya't sa pangalawang tanim, hindi kayo susurvive pag hindi nyo lalagyan ng mga mga fertilizer. Ay ito, hindi na kayo maglalagay ng fertilizer dyan sapagkat itong, itong uraro, hindi siya mahirap alagaan.
At pag maganda ay marami kayong stock na dahon, at mm, habang lumalago, lalagyan ulit nyo ng bago. Lalagyan nyo ng bago. Ako'y hinayang na hinayang sa mga bukid na sobrang lilinis. Alam ba niyo, Kwam? Yung uh, itong top topsoil na ma, ma, maaanod pag umulan, ilang daan taon para makakuha uli ng gayon, ma, makaproduce uli yung lupa. Kaya saka pa nito. No. Ay tayo ay kwan eh, sa, sa insecticide at doon sa abono, pag sinama mo yung porsintuhan, may mga porsyento yung mga walang kapital, karamihan ngayon walang kapital. Uutang ng binhi, uutang ng pera na pang-abono, uutang ng pagkain, dahil tinatanim pala yung product, uutang ng, uutang ng insecticide, at ng iba pang labor. Sa totoo lang ay kapag inani na yung product, kahit palay, doon na lang sa kapitalista pupunta at uh, may mayroon ka pang balance. Hindi ka pa nakabayad lahat. Dahil yung abono mahal na, may porsyento pa. Yung kinakain mo araw-araw na doon mo kukuha sa iyong itanim ay hindi ka pa nag-aani, may porsyento yon. Samantalang ito, napakamahal ang arena nito. Napakamahal ang arena. At napakadaling gawin. Kaya yung mga planong mag, uh, magbalik probinsya, ay panuorin nyo sa YouTube. Mga taga Marinduque ang nagtatanim nitong uraro. Alam niyo ang, ang Marinduque, yan ay hindi magandang lupa dyan. Ako'y nakatira ng ilang taon sa Marinduque. Ay magandang lupa sa Mindoro at sa dito sa Laguna. Pero ito talaga yung product nila na pinakikinabangan. Dahil ito, madaling itanim. Eh, oh, pagka bunot mo ng kan, igagay mo lang. Agala kang bilis tanim ano. Hmm. Ay di bagay maghapoy makakaisang libo ka. Makakaisang libong puno ka maghapon. At yan, pagka pa na medyo, medyo kakahiga mo ng lupa. Ito, marami na itong bulate, itong lugar na ito. Ito'y, ito'y, ito'y buhay na. Kaya, Doon sa mga nagpapalay, kung ano-ano mga tinatanim, eh, inyong tingnan ng kung kayo aasa sa gulay. Ang mga insekto, master na yung gulay. Master ng lamunin. Ay ito, hindi pa nila gaanong kanyan. Ang ang kamote diyan sa, sa mga supply, mga lugar na nagsusupply ng kamote, mahal na dahil ang hirap, ang mahal na magbuhay ng kamote. Ganito yung pagtatanim ng kamote, oh. Eh, yung lupa, lalasunin ng mga fungicide, mga kung ano-ano, lalasunin yung lupa. Patay na ang mga bulate nun. Kaya yung uh, sa, maganda ngayon, sa sunod mong tanim, may sakit na yung kamote. Kaya kinakailangan uh, magkung ka ng lason ng lason. Itong uraro, gabing, San Fernando, ube, balinghoy o kamuting kahoy, hindi nangangailangang lasunin ang lupa. At bukod pa dyan ay napakamahal ngayon ang price. Mahal pa sa bigas. Kaya sana'y na-encourage kayo sa Natural Wellness ni Pastor Vitto. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa inyong pag, uh, pag-subscribe sa aking channel.